Naalala ko lang yung ate ko. Special child po kasi yun ay. Wala man lang pong wala man lang pong pera noon ay. Isa lang yung nagtatrabaho. Kaya nung nalaman namin, malala na pala siya. Tapos nung namatay siya, wala pa rin kami pera. Ang hirap din pag namatay na mahirap, mahirap pa rin ilibing.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Eh po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi. At uh, kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging update ito kayo sa lahat ko pang ginagawa mga video. At uh, ngayon po mga kalingap, bagong uh, galing po tayo sa bakasyon, ano, po tayo sa Malalag sa Davao. So ngayon po mga kalingap, first uh, day natin po ngayon, unang araw po natin ngayon na mag-i-scout, ano po ano. At uh, bago po ako nagpumunta sa scout, ano po, babalikan muna natin po si RONA. Kumustahin na muna po natin kung ano po yung kanyang kalagayan. At uh, kung naalala nyo nga po, last na ma-vlog ko siya, sabi niya ay maglilipat na raw po siya ng bahay kasi nga pinapalis na raw doon sa kanyang tinitiran. So ngayon po mga kalingap, babalikan po natin siya at kukumustahin po natin siya. Ay po mga kalingap, samahan niyo po ako at para makausap natin siya. At uh, siyempre po mga kalingap, bago ang uh, lahat, uh, huwag po natin kalimutan na suportahan uh, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at uh, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog. At siyempre po mga kalingap, ang inyo pong lingkod, huwag po natin kalimutan na suportahan Marios Vlog po. At uh, sa ngayon po, simulan na na po tayo ng uh, uh, paghahanap po ng mga matutulungan natin sa lahat po, ano? Kasi una-una po, kagagaling lang na po natin sa Davao, kina Dodong Roel, ano po. Kaya nagpaalam na po ako sa kanila na o mag-uuna na po dito sa Daet. Kaya nandito na po tayo ngayon sa Daet mga kalingap. At uh, yun nga po, unang pupuntahan po natin ay si RONA. Ayan, marami pong salamat mga kalingap. Ayan po ay nandito na po tayo sa lugar ni Uh, Rona, ano po. At uh, kukumustahin po natin siya. Ayan na. Nandun daw po siya sa... Hanapin muna natin po siya mga kalingap. Ayun. Nandito po siya sa tabi ng ilog. Parang malungkot siya. Ayan, sandali. Hello, Rona. Ayan, Rona, kumusta? Bakit ano ginagawa mo dito?
Hmm, iisip lang po.
Ah, nag-iisip ka. Akala ko nakaalis ka na, na dito sa bahay ninyo. Kasi bago ako umalis noon, di ba sabi mo, aalis na kayo dyan?
Hmm. Ano po, wala pa po kaming pera pang ano po, panggastos po doon. Saka po, yung mga gamit po dyan ni Mama, wala pong maghahakot pa. Wala po po kaming pera pang arkila pa po.
Ah, ibig nyo sabihin talagang pinapaalis na kayo dyan. Talagang, so,
Yung ano po, wala naman pong sinasabi yung may-ari na umalis, pero may nakapa ano po sa akin, naka pagsabi na pinapaalis daw kami. Yung parang gusto na din po na umalis po kami. Kasi wala naman kami <laughs> daw naambag sa kuryente pag malaki.
mm,
Parang mm, nararamdaman ko po na ganun po, na parang gusto na din po kaming umalis. Kaso wala naman po akong mapuntahan.
mm,
Wala din pong pera pang gastos.
so bakit dito ka nakatambay? Ito, ang lalim-lalim ng dam na yan. O bakit na mamaya mahulog ka dito, nag-iisa ka lang dito. O, dapat uh, kapag nag-iisip ka, huwag kang uh, dito sa dito sa tabi ng ilog.
Wow.
Buti, ano itong uh, dam ba ito? Ito ba yung dam?
Opo.
Dam yan. Mm. Yun nga, galing ako doon sa bahay mo at sabi nga, nandito ka raw. Uh, kaya pinuntahan kita dito. So, ngayon na talagang uh, balak mo nang umalis dyan sa bahay.
Gusto ko po sana umalis na. Kaso Wala pa nga pong pera pang
Mm.
pang plite sa mga sasakyan, mahakot. Sabi po nung kapatid ko doon, wala pa din po daw siyang pera. Wala, di pa din po kumpleto, wala pong lutuan doon. Saka wala pa pong, dun, wala pang kisame. Mainit daw po. Baka madating din po yung kapatid ko doon din daw po matira sa kanila. Maliit lang din naman po yung bahay. Kung meron lang po akong pera saka malilipatan, matagal na po ako nag-alis dyan. Mahirap po talaga yung nakikisama. Tapos kala mo okay lang, tapos may masasabi pala na hindi naman directly sa'yo, pero naririnig mo sa iba. Ganun.
Mm. So, hindi ka pa rin pala sure doon sa kapatid mo dahil unang-una maliit lang yung yung ah, lilipatan nyo doon.
Opo.
At hindi ka rin makaalis dahil ah, ano yun, wala kang panggastos para sa mga gamit ninyo paghakot.
Opo. Saka pag di ko din po sure kung doon sa kapatid ko eh. Gawa po ng, yun nga po, paano, yung anak kong isa, kukunin ng asawa ko at malayo nga po sa trabaho niya po yung lilipatan namin. Hindi naman po ako makauwi dun sa bahay nila. Hindi ko po alam saan ako mapunta. Bahala na. Masadpad pa din.
Kaya lang ah, mm, kaya pala nandito ka basta. <clears throat> So ngayon na uh, yung sabi mo na mm, paghakot ng ah, mga gamit mo, walang problema yon, nandito ako, pwede kitang tulungan na mahakot yung mga gamit mo. So, ang isipin mo ngayon kung saan yung talagang pupuntahan mo, sure na kung saan ka lilipat. At isa pang option doon, ah, halimbawa, mag, maghahanap ako ng bahay na matitirhan ninyo, pwede pa rin kita matulungan doon. Ano, pansamantala, meron kayong matitirhan ng anak mo.
Salamat.
Ano?
Hmm, gusto ko din po sana eh, kasama po yung ano, yung anak ko, yung asawa ko. Magbukod po sana muna kami. Kaso wala pa po kami pera pang upa din po, kahit nga po pang down. May one month advance, one month deposit, saan naman po namin kukunin yun.
Wala pa po kami pera. Yung sahod po niya ay wala na nga din po. Naubos na din.
Hmm.
Nangungutang na rin po kami dun sa kapatid niya para may pang-allowance po siya. Nung nakaraan nga po, yung may dala po kayong bigas. Sabi niya po eh malaking tulong na daw po yun. Kasi <laughs> ano po ay, nung umuwi po siya, wala po siyang pera. Wala po kaming bigas din noon. Naplatan daw po siya noon. Isang daan na lang po ang pera niya.
Oh, naibigay pa sa motor.
Kasi gabi na din po siya umuwi. Gawa po ng naplatan siya. Kaya kung may pagkakataon po sana, makabukod po kami pamilya. Yun lang po yung problema ay kulang na kulang po talaga yung budget.
Ayan, ah, basta Rona, kung lang tayo ano, wag lang tayo makakalimot kay Lord. Sana palagi tayo magdadasal kay Lord at ah, sa akin gagawin isa, alam mo Rona, ano, isa lang akong scouter lang ako, ano, walang walang tumutulong sa akin, pero siguro tutulungan matutulungan kita na na yung gamit mo pwede na nating ah, ilipat kung saan man. Ano, ang ah, mahirap lang ngayon dahil hindi pa natin alam kung saan ka talaga ah, maglilipat, kaya mahirap pa ano na kukuha tayo ng lilipat ng bahay yung mga gamit mo na wala pa naman sure na malilipatan. So ngayon, ang uunahin natin ngayon yung matitirhan mo muna.
Mm.
Ano, para dire-diretso na kung yung paghakot ng gamit mo, diretso na doon sa bagong bahay na na matitirhan ninyo.
Salamat po <laughs> Kuya Mar. Malaking tulong na po ikaw sa amin. Mm. Sa totoo lang. Mm, pagbibigay mo po sa amin, malaking bagay na po yun sa akin.
Ako, hmm, ayan na siguro sa akin ginagawa ko lang yung mga dapat na tulungan Ka- kasi isa nga kaming ano, isa nga kaming kalingap.
Salamat.
Kami ay naglilingap sa mga tao na tulad mo na talagang wala na halos uh, kung saan saan na lang ipadpad ano, kaya siguro ah, ginawa ang kalingap ng kasangkapan ni Lord ano para lahat ng mga tulad mo ay matulungan.
Mm, salamat po Kuya Mar kasi talagang wala din po talaga <laughs> mapuntahan. Ang hirap po ng ganito. Na akala mo okay lang sa na
Sige lang, sila ka lang. An? Lima. Ayan po mga kalingap, ano, sa ngayon po bibigyan na muna natin po siya dahil hindi pa po ngayon sigurado kung kung saan lilipat pa siya, ano, hindi pa natin sigurado kung saan siya lilipat. So ang uh, sisiguraduhin na muna po natin mga kalingap, uh, yung kanya pong titirhan, ano. Ano yung pakiramdam mo ngayon, Rona, na uh, kahit papano nandito ako para matulungan kita?
ano po, masaya po ako. Kasi bihira po yung mga taong katulad niyo. Hmm, ngayon lang po ako nakatagpo ng hindi ko naman kaano-ano, tinutulungan po ako. Lalo na po sa financial. So, pambili po namin ng pagkain. Yung binigay niyo po ng nakaraan. Malaking bagay po yun sa akin, sa amin. Ng asawa ko.
Ito, Rona, tanggapin mo muna ito, ano, kasi sa ngayon hindi pa naman natin uh, hindi pa natin sure kung saan yung lilipatan mo, ano. At sa ngayon, ang hahanapin na muna natin ngayon ay yung mm, malilipatan mo. Ayan, at uh, siguro kung uh, halimbawa man meron kang uh, kaibigan dyan na uh, kung sino na mari- kukuha natin para marentahan, ano, at ako rin maghahanap ako para malipatan ninyo.
Salamat po. Maraming maraming salamat Kuya Mar.
Ayan. Sa, sa ngayon na uh, magkuhan ka muna at kung ano man yung naririnig mo dito, uh, tiisin mo muna at uh, bumili ka ng, uh, ng pagkain mo, meron ka ng pera, kumain, bum, pati yung anak mo, uh, kumain kayo. At uh, kung may naririnig ka man na hindi maganda sa iyong pandinig, ay palabasin mo na lang sa kabila mong tenga. At uh, uh, alam na nga nandyan si Lord na alam ko matutulungan ka.
Yun nga po, mahirap po nakikisama ka sa isang bahay lang eh. Ganun, may nasasabi ko palang di maganda. Hmm. Gusto ko na po talagang umalis ay. Nga lang po talaga, di ko nga po sinasabi sa asawa ko na may naririnig akong ganun. Para di din po siya mahiya. Ako na lang nagtitiis na. Para sa kanya okay lang.
Ako na lang ma ang nakakaalam.
Mm. Tulad niyan, ano ano yung mga, kasi sa totoo lang hindi ko rin alam ano, ah, karagagaling ko lang ngayon sa doon sa Davao at
Sabi ko nga po, baka matagalan pa po kayo magbalik. Ito, may message ko na lang po sana <laughs> kayo. Kasi, ang Diyos ko, ah, mapupuntahan ko lang, yun nga po doon, inuupahan ng kapatid kong maliit na bahay po.
mm,
Kaso, ang ano lang po nun, lalayo sa akin yung asawa at anak ko.
mm.
Ma, madami din po kami doon. Yung kapatid ko, dalawa na po. Tapos mga pamangkin pa. Hirap.
May tanong lang ako Rona, ano, mula ba nung magkasama kayo, hindi man lang kayo nakakuha na yung, yung kahit na nag-rent kayo na kayo magkakasamang eh, pamilya?
Ano po, nung, napal, nung na-demolish po kami sa Bautista, nag-rent po kami ng bahay. Tapos nung kalaunan na po ay di na po nakakabayad. Wala pong pera na. Kasi isa lang naman po yung nagtatrabaho. Tapos nag-asawa na po ako. Na palipat po kami sa Labo. Yung amo po nung asawa ko, may bakante pong bahay. Doon po kami pinatira pansamantala. Tapos nung ano po, nung la, nagbagyo po, parang nasira po yung bubong. Binaha po. Kaya naglipat po kami sa bahay nila.
Mm,
Tapos nung medyo di po ako na gagandahan doon, nagpunta po ako dito sa mama ko, pero bisita po. Nagkasakit naman po yung ate ko. Ang hirap din po, lalo na nagkasakit si ate. Halos wala din po kaming kapera-pera nun.
mm,
Ano, masakit lang na part nun ay hmm, kala ko mamamatay na siya. Di pa rin madala sa ospital kasi wala nga po pera. Tapos but ano, may nagpadala nun kay mama. Kahit papaano, nadala po siya sa ospital po nun. Yun nga po, natukoy po yung sakit niya. May sakit pala siya sa kidney. Naawa po ako sa ate ko ay. Miss ko na din yun. <laughs> Yun na yung katawanan ko ay.
Na, naalala ko lang yung ate ko. Special child po kasi yun ay. Wala man lang pong, wala man lang pong pera noon. Isa lang yung nagtatrabaho. Kaya, nung nalaman namin, malala na pala siya. Tapos nung namatay siya, wala pa rin kami pera. Ang hirap din pag namatay na mahirap, mahirap pa rin ilibing. Nailibing lang po yun dahil may ano, yun sa kapatid po ng ate ko, tinulungan kami para mailibing lang po si ate. Tapos yun, dito na po ako nagtira. Kasi sabi ko, isasamahan ko muna si mama. Kasi malungkot po yun ay siya lang dyan, mag-isa. Hindi daw po siya nakakatulog. Hanggang sa nag-stay po ako dito, maapat na buwan na po ako.
Hmm. Hanggang ngayon, apat na buwan ka na dito.
Opo.
Hindi ka man lang, ah, meron ka na bang na, ay, ibig ko sabihin, may kaligayahan ka na rin bang yung, yung lumigaya ka na rin ba sa sa buhay mo? Ganyan, kasi halos ah, lahat ng kwento mo, kahit saan ka mapunta, ay halos lahat kalungkutan yung yung naranasan mo.
Wala. Oo. Ganun po siguro talaga ang buhay pag ano.
Ano yun, dahil ba sa kahirapan talaga?
Opo. Mm, kahit nung nag-aaral po kami ng kapatid ko, naglalakad lang po kami. Sa ano po kami nag-aaral sa Maynila. Minsan po wala po kaming pagkain. Napasok kami, wala kaming baon. Kaya natigil din po ako pag-aaral. Ang hirap po ay.
Mm. So sa ngayon, ang ah, pangarap mo talaga, ah, sana guminhawa naman yung ah, yung kalagayan, yung buhay mo ba?
Oo.
Ano ba yung ah, talagang pangarap mo?
Ang pangarap ko nung simpleng buhay lang naman. Yung may makakain kami araw-araw, may sarili akong tahanan. Kasi lalo na may mga anak na ako. Sana, sana lang, ano, Sana lang po. Yun lang po yung pangarap ko. Magkaroon po kami sariling tahanan.
Simpleng pamilya lang.
Kami po, kami lang pamilya ko. Asawa ko, anak ko. Para po ako, wala po akong, wala po masasabi yung iba sa amin.
Mm. So, ayan ho mga kalingap, ano, sa lahat ho ng mga gustong tumulong po dito kay RONA, ay pwede po kayong makipag-ugnayan po sa akin mga kalingap, no. Sana po ano, uh, matulungan po natin ako ito si RONA, ang kanyang pamilya po, na magkaroon din po siya na kahit na maliit o na matutuluyan ano po. Sa ngayon po mga kalingap, bilang uh, isang scouter, isang scouter po ako ano, uh, wala pa po akong kakayanan na magpabahay sa tulad nila RONA. So ngayon po, uh, ipapangako ko po sa ko na kahit po yung uh, sa titirhan niya na yung kahit po magrenta lang siya ay ipapangako po na makakatulong po ako sa ganong paraan. Pero yung sa ganon po na pag uh, bahay na po, hindi ko pa po yung kaya. Kaya sa lahat ng mga may kaluwagan po dyan, may mga mabuting kalooban na gustong tumulong po ano, uh, dito kay RONA, ay makipag-ugnayan lang po kayo sa akin. At uh, yun nga po mga kalingap, kung nakita nyo po, uh, marami na po tayong naibigay po kay Dodong ano, at uh, sa, sa ngayon po ay sobra po pa po siyang busy. Marami pong naka-line up pa sa kanya. Kaya ito po si RONA, kahit po sa ganitong paraan na ma makatulong po ako sa kanya, ginagawa ko po ang lahat para sa kanya, para matulungan po siya ano. Kaya sa lahat ng mga gustong tumulong, welcome po kayo. At uh, ito po si RONA, ano masasabi mo?
Ah, sana po matulungan niyo po ako kahit mag-upa lang po muna kami <laughs> kaso wala pa po kami pera. Mm, sa, salamat po Kuya Mar sa lahat po ng naitulong niyo po sa amin. Malaking bagay na po ito sa amin.
Hmm.
Mm.
Mm. At saka sa susunod RONA, ano, uh, kapag mag-iisip ka, wag dito sa tabi ng bangin, ano, malay mo kasi, ayan po mga kalingap, ano, kung makita nyo po ay pag ganito lang po ulog ka na sa, isa, isa po pala itong dam, ano, kaya nakakatakot din po na, lalo na kapag na-blank yung isip mo uh, sa ganito.
Ama,
Kaya dito ko nga po siya naabutan sa tabi ng, uh, ng dam. Kaya uh, sa sunod na RONA, kapag mag-iisip ka, wag dito sa banda dahil uh, hindi natin kasi, ha?
mahangin po dito. <laughs> Mahangin, tahimik.
Ah, gusto mo sa tahimik. Hmm. Oo nga, pero baka nga ito, itulak ka dyan, alam mo naman marami nasa kapaligiran, ano, ayan no. Ayan po mga kalingap, sa lahat po ng mga gustong tumulong, welcome po kayo. Ayan, marami po salamat sa lahat.
Ilang minutes.
At uh, yun nga po mga kalingap, ano, narinig naman po natin at narinig ninyo kung ano po yung uh, sinabi ni RONA, ano, na talaga pong uh, habang tumatagal po yung uh, kaugnayan natin kay RONA ay nakukuha po natin o naliliwanagan lahat ng mga uh, kwento po sa kanyang buhay, ano po, lalo na nga napakasaklap naman dahil uh, sabi niya nga po mula sa pagkabata hanggang sa ngayon hindi pa lumigayang yung kanyang buhay, ano po. Sana po mga kalingap, ano, sa pamagi, sa pamamagitan ko po, ano, ay makilala po si RONA at uh, matulungan po siya. At uh, maraming marami pong sala, salamat sa lahat ng mga magtitiwala at uh, tutulong kay RONA. Ayan, marami pong salamat sa lahat. At uh, siyempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at uh, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog. At siyempre po mga kalingap, ang inyo pong lingkod na Marios Vlog po. Ayan, marami pong salamat. Ayan.